Hello guys, ngayon ay mag-change oil ulit tayo ng ating motor. Ang gagamitin nating langis ngayon ay ang Shell Advance Long Ride. Ito yung ginamit nating langis nung nakaraan, pero gusto ko mag-try ng bago. Ito naman yung gagamitin nating mga gamit tsaka tools. Una, size nineteen na socket wrench. Tapos panukat na hindi natin alam kung accurate. Tsaka yung funnel natin at yung lagay ng lumang oil. Na-drain na natin yung lumang oil. And nagsukat na rin ako ng eight hundred fifty milliliters na oil. Kasi eight fifty lang yung kailangan niya kapag ka hindi ka magpapalit ng oil filter. Pag magpapalit ka ng oil filter, magdagdag ka ng one hundred milliliters. Pag i-compare natin siya sa bagong oil, ito yung difference nila. Mas maitim na yung luma, tapos ito naman yung bago. Parehas din ng oil niya ito, may laman pa kasi kaya, uh, pinag-compare ko na. Ito yung luma na at saka ito yung bago. Ngayon naman, isasalin ko na tong Shell Long Ride natin. Try natin to kung mas maganda ba yung performance. Nasalin ko na yung Shell Long Ride natin and na-testing ko mamayang hapon kung may nagbago ba sa performance niya kahit konti.
So, ayun guys, na-testing na natin i-ride ang motor natin gamit ang Shell Longride. Naitakbo na natin siya ng almost two hundred kilometers. Natakbo natin siya sa Ternate tsaka sa Tagaytay. And yung feedback ko sa oil nito is um, parang same lang din siya nung Yamahalube S T. Siguro ang magiging pagkakaiba na lang nito ay yung, uh, haba ng odo na pwede mo siyang gamitin. Kasi ito, uh, up to six thousand kilometers daw siya pwedeng gamitin. Pero ako, mag-stick ako sa one thousand five hundred. Mas komportable ako sa ganung odo mag-change oil. Uh, nabili ko to sa Shell na gas station. Uh, gumamit ako ng ten percent discount kung di ako nagkakamali. Kaya umabot siya ng, uh, three hundred fifty something ata. At ang nagustuhan ko doon ay meron akong libreng fifty pesos na gas sa kanila. Yung sa, sa Yamahalube S T, uh, nabili ko naman siya sa kasa mismo ng Yamaha. Nalimutan ko na kung magkano ko siya nabili, pero hindi naman nagkakatalo yung, nagkakalayo yung presyo nila. Pero ang nagustuhan ko rito ay yung may libre silang gasolina kada bibili ka sa kanila ng langis at kapag gamit mo yung app nila. Ayun lang, sana nakatulong yung video natin. Thank you.